So lang, diani ko ganina lang naay tigulang lang na nagito siya hubag ani sa bukton, tigulang na siya, diniwang na kayo siya din ay batanon, syempre anak ko niya. And then mga ilang minuto is naa day tiguang na lalaki. So iya tong bana, so anak din la tong lalaki. So sa dito na ko na realize lang ba na sa akong kinabuhi kung matigulang na matigulang gyud ko, matigulang ko din akong banang tigulang na sad dayon, no? Ang importante gid lang naa gid tay mga tawo na tinuod na nahigugma nato, tinuod na nagmahal nato, kay dili gyud siya lalim ang tigulang bantayan or hatagan og mga time tungod kay nanay gipangbati, tungod kay ang atong anak naa pa pud sa posisyon sa isama nako na batan-on pa ba na nanginabuhi na para sa iyang pamilya. So ang time gyud budget budget, no? So naa pa iyang pamilya, naa pa ka. So syempre makaya gyud na sa anak ko tinuod maluoy ang anak nimo, pero pag dili na gyud ang imong anak dili maluoy nimo, wa gyud na siya panahon nimo, hasulan gyud na siya nimo. Mao na siya mga senyales sa gugma, senyales na sa walay gugma lang. Shh! Mga maldita. Senyales na siya sa mga walay gugma na anak lang. Nagali uban lang na katigayunan ray abson, and then kay okay pa man ang lawas, pakisamahan pa na siya, pakisamahan na, bandingon na siya, ipon-ipunan. Pag kana, pag makita na gali sa usa ka anak na medyo lulid na, diha na dayon. For example, kung for example pensyonada iyahang ginikanan, diha na dayon niya siya na magdala sa ATM kay siya may nag-alima, siya ipo. So ang the best ana gyud kung maluoy nimo anak. Kung dili maluoy, sus, kuha-kuhaan pa na imo ang budget sa imo ang lawas sa iyahang imo ang ATM na siya na magkubra or mga katigayunan na siya na yung mag-manage. So wala na ka kay lulid naman ka, wala na ka kay tanaw akong kamot, wala na ka kay lulid naman ka, dili na pud ka gunit og kwarta kay lulid na ka, na parag-parag na ka mulakaw. So ang mag-manage na ang kinsa imong kaipo, no? Kinsa ang imo ang Tipo nimo mao gyud na siya mag-manage og pagdala na. So what if then diha ang mga senyales kung ikaw need na kag medication pero wala jud kag medication, no? Nanimaho na kang tae, nanimaho na kag anso. So dili na muduol ang imo ang pinalangga, ang paduolon og kinsay mga anak niyang madaog-daog or else magkuha na lang na siya og katabang. Wala na, baliwala na ka, nanimaho na kang anso, nanimaho na kang tai, daay mo mga diaper gipangbutang ra to ilalom katre. Mga ingon na mga senyales na katigayunan rang giapas kay kung naluoy pa, example, dili i-medication kay dili ka musugot. So dili ka musugot, ang senyales ana kung maluoy ka, kung maluoy ang imo ang pinalangga, ang imo ang nag-alima, limpyuhan ang kwarto, never kang manimaho og tai, limpyuhan sad ka na dili ka maningmahong bungoy, no? Kana imong muta ayuhon po nagtrapo. Trapo-trapuhan ka, limpyo ka imong higdaanan, limpyo, dili kay wala na og basurahan, wala na og kanang tunaan og color ang imo ang higdaanan. Dayon usa pa ana, isuroy-suroy sad ka, no? Dayon naagi taw sa balay permanente kay maluoy man siya, mabalaka siya nimo. Naay tawo maluoy, dili kay binlan lang ka dihag dunlon luto na gahi. Tangara pud kag tubig isang baso. Wala. Ikaw ra pa yung magunay-unay og pangilo kay lagi ikaw nag-adjust na lang ka, sabot na lang pud ka kay wala bakol na ka. So inaanay mga senyales sa mga gugmaan, sa dili gugmaan, mga langga. Sus, mani ka na imong diaper naagi na sa ilalom sa katre, imong mga inilsa na igit-igit sa mga bakol lang niya. Naara na pangbutang nga nang dapin pas kang alimuutang imo, wala siya huna-huna sa imo ang puloy-anan sa imong kwarto. So mo mga senyales. So sa maayo pagkaglawas ang imo ang iyang pagtagad maayo kaayo, no? Payun-ayunan ka, ipakita ang kamaayo. Pag ikaw na wala na, wala na, lulid na, di na ka nahaon sa kwarto, di na ka kumustahon, kun dili manugo-nugo na sa tawo na. Sus, mga intawon, be careful sa inyo ang tao na inyo ang pakisima, inyo ang moabot mo katigalungon, katigulangon, no? Katong ganina akong nakita diri, pinangga siya siyang anak, no? Pinangga siya, ipalakaw-lakaw, meaning to say nangumpra to iyang papa dito, and then pag abot siyang papa dire, while na nangumpra iyang papa, gipasuroy-suroy ang iyahang mama di ani, pasuroy-suroy. So Dito nako na-realize that's a love, that's a sign of love. No? Kaya ang walay gugma, ipundo ra nagbalay. Pundo ra nagbalay, bahala ka na dyan. <laughs> So, love. So, dili pa nato ma-blame ng walay mga gugma. Anak pud sila giunsa pagpadako. So, ana man na. Kung giunsa nimo pagpadako ay imong anak, nganong layo ra siya buot nimo? Nganong di siya maluoy nimo? Nagay po ko'y nakita na maayo man ta kay siyang pagkainahan. Maayo gyud siya pagkainahan, ginatagan. Pero pagkatigulang niya, goodbye. Nang ano ba, walay comfort, wala gyud mo'y pag-aruga. So, naa po ko'y nangakita na, mga langga, iya-iya man gud mga batasan la. So be thankful kung naa mo'y love sa inyo ang family. No, be thankful kay mao ginay makatabang nato, mao nay mo comfort, mohatag og kusog, encouragement, love. Love gyud siya, mga langga. Without love, no help.